Ayan. Ito ho ay Bass Pro din. Dito ho kasi ang, yun hong isa, yung aking isinare sa inyo. Ang ganda, kita naman ninyo. Dito pala. Ah, ang gaganda naman. Anchorage. Yan, ito ho. Yan. Ano ito, bilihan ho talaga ng ano. Ano ho dito? Toilet pa lang ho, ikaganda. Kakaabig. Hi, hello po. Welcome po sa bahay ni Batangueña Amerikana. Eto po, andito po ngayon tayo. Lumabas na naman po si Batangueña. Sobrang lamig po. Ito po tayo sa Bass Pro. Yan po. Bass Pro. Ito po ay isang bilihan ng mga stuff like fishing. Dito po kumukuha ng fishing license. Ito po. Sige po, samahan niyo po si Batangueña. Ipasyal ko po kayo. Ito po ay balay sa Anchorage. Welcome to fishing. Yan. Yan. Halina, samahan niyo po si Batangueña Amerikana sa aking pag. Yes, ito po. Yan ho, oh, kita nyo. Moose. Yan, elk. Ito po ang makikita dito.
Ayan. Ito ho ay Bass Pro din. Dito ho kasi ang, yun hong isa, yung aking isinare sa inyo. Ang ganda, kita naman ninyo. Dito pala. Ah, ang gaganda naman. Anchorage. Yan, ito ho. Yan. Ano ito, bilihan ho talaga ng ano. Ano ho dito? Toilet pa lang ho, ikaganda. Kakaabig. Ang ganda naman. Tingnan naman ho ninyo. Oo. Kita nyo gaho iyan. Ito ay ano, kita nyo, ang ganda doon. Ah. I love the place. <laughs> I take a video sa niya. Ah, hello. Ah. Napilab. Kita nyo ho, yan, Pilipino ho ang ano doon. Ang nasa gate. Yan, kita nyo gaho iyan. Nakakamangha talaga. <laughs> Dito ho ay bilihan ho ng lahat. <laughs> Mga may damit, may mga cooking, may fishing. Lahat ho, almost. Parang ano ho, tingnan nyo, ang gaganda oh. Gaganda naman. Ganda naman na rin. May ignore. So yan ho, diga, yan. Yan. Sabi ko sa inyo, ito ho ay another branch ng Bass Pro dito ho sa Anchorage, Alaska. Di ka ho, yan. Yan ho ang moose. Yan ho. Yan ang bear. Oh my God. Yan ho ang dahilan kung bakit ako ay hindi makagala ho ng nag-iisa. Oh, yan ho. Dahil pwede ho kayong makain ng mga bear. Nakakatuwa. Ang ganda talaga. You found na? Oh, wow. Yun. Bumili lang yung son-in-law ko ng ano, ng aming fish net, fishing net. Oh, kita naman ho ninyo. <laughs> Grabe. Decoration nila ay talagang dinadayo ho. Napakalaki ho nito, napakalaki. Yun ho doon. Oh my God, it's so amazing. Yan. Oh, wow.
Yan na, wolf ata <laughs> yan. Yan ho ang mga deer at saka, ayan. Oh my God. Grabe. Grabe ho, nakakatuwa, nakaka-amaze. <laughs> Oh my God. Oh my God. Yan ho ang mga salmon na aming nakukuha ho dito sa Alaska. Kaso hindi pa ho salmon season. <laughs> Wow, it's amazing. O, di ka ho. Yan. Oh, wow. Nakakaano ho. Nan. Yan, mga display nila. Kala mo mga totoo. Yan ho. Wow. Sige. Sobrang ganda ho. Dito ho sa Alaska talaga marami ho akong pwedeng mapuntahan. Ano ho, so, basta maraming salamat sa pagsubaybay nyo. At ito ho, eh, masaya akong mai-share ang mga ganito, simple. Shop lang ho ito pero nakakamangha na kanilang mga decoration. At ito ang makikita dito sa Anchorage. Yung mga polar bear, mga moose, ano ho, talagang mga wolf, kaya delikado ho maglakad basta. Kita ninyo yan. Kasi mabibili ang mga fishing suit, hunting suit. Yung pag nagha-hunt, katulad ng mga isinusuot ng aking asawa. Ano ho? At saka medyo pricey ho ito, ano. Magagaling na klase. Yan. Nakakatuwa naman for hunting. Yan, hunting. May yon hunting. Mayroon pang gun library. Parang mas malaki ho ito kaysa doon sa isang napuntahan natin. Ano ho? Oh, nakakatuwa naman. Yan. <laughs> Kaya pag nakakakita ho ako ng ganitong view, I tried na i-vlog. Ano ho, kasi hindi naman ho lahat nakakakita ng mga gantong decoration. Decoration lang so to, pero maa-amaze na kayo. Ano ho, yan. Mga eagle. Grabe ho. Kaganda ho. So, dito tayo sa kabila. Yan. Ano ba ito? Diyos ko, malalaking hayop po yan. Yan, yan ang gun library.
Yan. Nakakatuwa naman ho, ano? Yan, ano ba yan? Brown bear. Yan ho ay tunay na bear. Tunay ho yan. Real one. Wow. Yan ho ang ginagawa nila, minamount. Minamount ho nila. Katulad dito ng mga moose at saka deer. Ano ho? Yan. Wow. Tsaka yan ho makikita nyo. Wow, wow, wow. Medyo pricey ho dito kasi magagaling ang klase at American made. Grabe, ang daming mabibili. Yan, may sa mga aso, sa pusa, mga pagkain. Oh, wow, that's amazing. Huh. <laughs> Isda, oh. <laughs> Makapag-uwi ho kaya ng isa sa kahiligan sa isda. <laughs> Ano ho? Oh. Wow. Dito ho mabibili ang maraming mga souvenirs. Yan. Marami hong souvenirs. Wow. Ang dami naman. Yan, marami rin kayo mga calendar. Marami hong souvenir. Ay, ito ho naman ay pang ilang beses ko nang pagpunta ho dito kaya may nga nabili na ho ako last time. Wow. It's amazing. Ang gagaling ho, ano? Yan, may mga kids clothing. Gagaling naman. May mga American flag, mga damit. Oh, wow. Mga sombrero. Halos lahat ho ng outdoor suit. Wow, it's great. Ano sa kaya sila ini? Red hat. Nakakita mo. Thank you ho. Ito, pasyal po kayo sa Costco. Dito kami sa Costco. Yan. Kita nyo yan, yung mga bundok na mga. Sabi ko sa inyo, kahit sa kayo pumunta, na napapalibutan ng mga bundok. Yan. Costco tayo. Ingat-ingat yan. Hindi, okay lang. <laughs> Dito ho, hindi kayo makakapasok kung kayo ay walang membership card. Lamig. Malamig pa rin ho. <laughs> Dapat ho dito ay may member card. Dito tayo papasok.
May ihi na naman sa lalaki.
Yan, ito ho ang makikita. Oh, wow. Dito ho ang nabibili. Yan. Dapat ho ay may member card ho. Itatap nyo ho. Hindi ho pwedeng pumasok na walang membership card ho dito. Oh, wow. Kamo. Kamo. Oh, kamo mo naman ang mga halamang iyan.
$15.
Yan ho. Oo, kung di ba sa talang sa Oklahoma, 3, $4 lang, $5. Yan. Dito ho ay marami din ng mga TV, mga kung ano-ano ho. Yan. Oh, yan ho ang RoboVac. Yan. Yan. Napaka-helpful ho niyan. Meron ako. Meron ho ako niyan. Oh, dito ho, wow, steakhouse. Mga ano ho yan. Dito ho eh, mga bulky-bulky ho ang mabibili. Wow, shop online. Tingnan niya natin ano ang mabibili dito. Oh, wow. Mga diamond. Diamond ho ito. Yan. Dito sa Amerika, uso ho ang diamond. Kaya yung asawa ko, puro diamond. Puro diamond ang binibigay ng daddy.
Made in Italy.
Yan. Yan.
Sila lang.
Yeah. Yan ho, mga TV. Yan. Mga kung ano-ano ho, mga gamit ho sa bahay. Yan. Basta ho dito sa Amerika, marami kayong pera, marami ho kayong mabibili. Kaya dito ho, kailangan nyo kumayod. Yan. Marami ho, oh. Puro bulky ho dito. Yan. Nasaan niya? Saan niya ba yung mga bra? Doon, yan. State ho naman ay may Costco. Kaso yun hong Costco sa amin malayo. Ano? Yan. Marami din ho mabibili mga ganyan ho. Yan. Maraming mabibili ng mga damit. Yan. Marami mga mura ho dito kasi dito ay mga bultuhan. Yan, mga sapatos. Adidas. Mga tsinelas. Kaganda naman.
Mga medyas. Ang gusto kong medyas ay athlete naman yan. Ang gusto ng athletic, hindi ano. Mga marami hong mabibili dito. DKNY. Mga bagbag. Sabi ko sa inyo, marami hong mabibili dito. Crossbody bag. Pili ako ng gusto ko may itim. Naku, bakit walang itim na rin? Puro itim naman. Women's model top 6 pairs. Roll top. Mga Calvin Klein. Punta naman ho tayo dito sa mga area kung saan binibili. Ang dami talaga akong mabibili din eh. Wow, ang gagaling naman oh. Magkano? Oh, wow, magaganda ang sandals. Oh. Wala, kalalaki naman ho. Ay, size 5 ako, walang si, puro. Ito ang problema ko, maliit ang paa ko. Oh. Yan. So, dito ho tayo. Yan. Ayan, mga dito ho ay mga keso. Yan ho ang makikita dito. Coffee. Oh. Mura lang ho dito. Gorgeous Classic. $15. Sadyang mura ho pag ganito. Yan, mga syrup. Mga ano ho dito. Doon ho tayo sa frozen. Mga, ano kaya ito? Wow. Yan. Sa totoo lang ho, yan, mga ano ho dito. Hindi ko ho alam kung paano sila makakapagtanim dito. Ay, sobrang lamig. Yan, mga, pakita ko lang sa inyo kung magkano ang fruits. Ito ho ay passion cherry. Ito yung presyo. <laughs> Kaya sobrang mahal dito. So, yan. Oh, wow. Magkano dito?
Katri. Wow, di na $69, $80 na. Ang ganda naman na rin. Huh. Galing naman na rin. Oo, dito ang mga prutas. Wow, tomatoes, $8. Kiwi, $13. Oh, mga ano ho dito. Mga dessert. Maghanap po tayo dito. Ito ang makikita dito. Yan ho, dito ang mga yan. Mango. 299. $11. Yan. Yung mga prutas ho dito, yan. Yan, mga tinapay ho doon. Mga onion. Mga apple. Pag ganito ho, medyo mahal ho. <laughs> Mahal ho dito. <laughs> Mahal ho dito sa mga tinapay. Oh. Okay. Ay, nakatuwa naman. Yan. Mga seafood. Yan, dito ho tayo sa karne. Yan ho. Tingnan natin magkano. Beef. Yan. Oh, kano? $33. Yan. Oh, ito masarap. $27 naman eh. Di ano, pork belly, gagawin lechon. Oh my God, sarap naman. Sarap naman nun, gawin pork lechon. Kaya ho dito talaga, yan ho, kita ninyo, crab. Oh, wow. Kita nyo ho, mura dito ang shrimp, $16 lang. Malalaki ho. Ito lang ho talaga ang mahal. Oh, wow. Oh, yan ho. Oh, sarap naman. Oh, wow. Kaya ho dito, pag panahon ng salmon. Oh, wow. $10. Pag panahon ho, mga sausage, manok. Oh, wow.
Sadya ho talagang mahal ang cost of living ho dito sa Alaska. Ang maganda lang ho dito, marami ho nabibiling ready to eat. Ano ho, kita nyo din eh. Samahan ko ho kayo. Yan. Kita nyo ho yan, mga ready to eat na ho yan. Mga $15 ho. <laughs> Yan, mga shrimp. Tingnan natin magkano ang price. $16. Ready to eat na ho yan, mga yan. Ito yung mga ready to cook na. Ito ho, mga ready to eat na. Sarap naman. Dito ho eh. Yan, mga ready to cook. Ready to cook. Sarap naman. Yan. Galing ah. So, marami ho. Marami ho pwedeng mabili dito. Tissue. Yun. Ganyan. Yun, so, dito ho, pagka ano yung mawawala kayo, eh, hindi hinahanap ko. Yan ho. Yan, kami ay lalabas na. Lalabas na ho kami. Yes, tapos na ho kami mag-shopping. Kaya dito ay chinecheck pa. Chinecheck pa ho. Chinecheck pa ho. Chinecheck pa ho ang ano. Yan, dito na ako dahil na lang ho. At dito ko na ho tatapusin. Ipasyal ko na kayo sa loob ng Costco. Ganito ho, sobrang mataas ho ang cost of living dito. Sobra talagang hong mahal, lalo na ang pagkain. Ano po. Pero yung hong mga isda at mga seafood, yung iba ho mura. So hanggang sa muli ho, salamat ho ng marami. At love, love, love po tayo. And God bless you all. At shout out po sa lahat ng aking mga follower. Ano ho. Salamat po and God bless you all po. Hanggang sa muli ho. At salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga videos. At at least ipinapasyal ko ho kayo dito sa Anchorage, Alaska. Yan, kita niyo. Puro mga bundok. Sige, hanggang ngayon na. Bye-bye ho. Bye!